Kamusta po mga kalahing Pinoy? Welcome po sa aking channel, Junesday Channel. Ito po ay information channel, uh, history, yung mga top ten, ganyan. Kaya lang nasuspend po itong channel na to for three months due to reuse content. Kasi nga kumukuha lang ako ng materials sa YouTube, Facebook, TikTok, sa Google. Uh, kaya na-reuse content po itong channel na to at nasuspend. Uh, ngayon na, na nagbabalik na po yung channel na to at i-convert ko na po sa political uh, political channel. At uh, ito pong Junesday Channel ay Duterte supporters. Dahil Duterte supporter po ako. Uh, dalawa lang naman ang channel ko, yung Junesdayvlog saka Junesday Channel. Uh, dati po akong B B M supporter, uh, B B M Sara, Uniteam, binoto ko po yan. Kaya lang nagising po ako eh. Sa sobrang lawak ng korupsyon at mga paglabag sa batas, uh, nagising po ako. Nauntog po ako sa katotohanan at yung uh, nababalitang yung gumagamit ng uh, illegal na droga na hanggang ngayon tahimik. Tahimik si B B M. Uh, walang reaksyon kundi tumatawa lang. Eh, nagising na po ako sa mga loyalista dyan, mga B B M supporter hanggang ngayon. Eh okay lang yan kung naniniwala pa rin kayo. Uh, pero dito po sa pag-uusapan natin ngayon, nako po, grabe po ito. Ah, sobrang laganap po, ang bilis ng paglaganap ng kahirapan. Ayon po dito sa uh, newspaper na Philstar. Ito po hindi Duterte uh, supporter o Duterte dyaryo ito o newspaper. Philstar po, dilawan po yan. Pagmamayari po yan ng oligarko. At uh, kampi po yan sa Marcos. Pero binabalita po nila yung facts na resulta ng survey ng S W S. Basahin po natin, no? Around sixteen million of Filipino families see themselves as poor.
according to a survey from Social Weather Station. As of June, self-related o self-rated poverty among Filipino families has reached fifty-eight percent, the highest level recorded since the term of President of former President Gloria Macapagal Arroyo. Biruin nyo, ang bilis ng paglaganap ng kahirapan. Ito'y uh, ayon sa survey ng S W S, at ang S W S po, uh, isa sa prestigious survey company dito sa Pilipinas. Matagal na po yan, for almost o more than twenty years na. twenty-two, twenty-three, twenty-four years na po yan. Nasa ganyan ang edad niyan. At uh, matibay na po ang pundasyon niyan. Kagaya po ng Pulse Asia, halos magkasabay po yan eh. May dalawa rin na medyo okay-okay ang survey, yung Octagon, ah, OctaSearch at yung Publicus. Yung OctaSearch po, yan po yung uh, dating bumibilang ng mga positive ng COVID. Uh, doon po sila nag-umpisa eh, no? So mga apat na taon pa lang yan. Uh, hindi pa ganun katatag ang pundasyon nila. Pero talagang itong S W S at Pulse Asia, talagang reliable po yan pagdating sa survey. Actually, naniniwala si Tambaluslos dyan. Tuwan-tuwa siya eh, nung tumaas yung trust and approval rating niya eh. Hindi nyo ba nabalitaan yan? From thirty-one percent, naging thirty-five. Tuwan-tuwa siya at nagpasalamat siya sa mga, sa mga tao dahil opinion po ng tao yan eh. Yung kinukuha po ng uh, survey na yan. So, itong napakalaki ng pagtalon ng kahirapan. Kasi dalawang administrasyon ang tinalunan. Nilundagan, ano? Duterte administration at uh, Noynoy Aquino administration. Ganun ka, ganun kalaki, ganun kalayo agad ang ang tinalunan, nilundagan ng kahirapan dito po sa Pilipinas. twelve years, kasi six years isang term ng presidente. twelve years. Biro mo niyan. <clears throat> Pinakamataas. Oh. Highest level recorded since Gloria Macapagal Arroyo administration. Nakakaalarma po yan, pero parang baliwala lang sa sa mga naniniwala kay uh, B B M.
Parang baliwala lang, pa-concert-concert pa rin, party-party. Parang hindi niya siniseryoso yung kanyang sinumpaang tungkulin. In fact, uh, kaya tayo sumuporta sa, sa kanya at binoto natin siya dahil sa mga sinasabi niya o sinabi niya nung kampanya, yung mga ipagpapatuloy niya, uh, build, build, build. Yung N T F L C A C, pinagpatuloy niya kasi may budget yan eh. <laughs> Kaya, kaya hindi ibin-, in-, inabandon eh. <clears throat> Pero ano bang resulta ngayon ng N T F L C A C? Wala tayong balita. Ano pa yung ibang pinagpatuloy niya? Parang wala na. Yung ibang mga sinabi niya tungkol sa agriculture, wala, wala ta. Wala pong proyekto eh. Wala pong, uh, kumbaga, kinabibiliban tayo na malaking achievement, wala. In fact, sinabi nga ng Moody's, uh, least achievers ang Pilipinas. O, i-search nyo na lang yan. Eh, bakit ba nagkaganon? Ano bang ginagawa talaga ng gobyerno? Ano bang inaatupag ng administrasyong ito? Yung Alice Guo, itong Pogo, Duterte, West Philippine Sea. Yan yung nababalitaan natin sa, sa balita. Quiboloy. Ano po ba talaga ang matatag na programa ng gobyernong ito tungkol po sa agriculture, sa pagkain? Ano ba yung sinabi niya nung nakaraang SONA? Alam na natin kung bakit nagmamahal ang mga bilihin dahil sa mga hoarder, smuggler, o ano pa. Sinabi niya yan. Dapat po may balita na, may result na. Dapat meron na siyang ipagyayabang sa susunod itong darating na SONA tungkol dyan sa mga hoarder, smuggler, at mga kung ano-ano pang tawag dyan, mga kapitalista dyan. Dapat meron na siyang maibabalitang magandang resulta na nangyari. Meron ba? May maibabalita ba siya? Wala. Wala naman tayong nabalitaang hoarder na nakulong, smuggler na nakulong, nakasuhan man lang. Wala po tayong nabalitaan. Meron tayong nababalitaan, yung Chinese na kadikit ni Lisa, O, di ba? Na parang pinaghihinalaang smuggler. Yan po yung nababalitaan natin. Negative. Negative na negative. So walang, wala tayong makitang programang matibay na ginagawa ng gobyernong ito. Ang ginagawa ngayon ni B B M at ni Tamba, namimigay ng ayuda. Yung ayuda po, pangtawid gutom lang po yan. Kahit nga walang sakuna, walang lindol, walang baha. Oh, meron kaya, meron palang baha nung nakaraan. Pero kahit walang sakuna, lumilibot, namimigay ng ayuda. Yan pong ginagawa nila, pagkukunwari lang po yan. Ang talagang ginagawa nila is kampanya para sa midterm election. At syempre, nagpapabango, nagpapalakas si Tamba para naman sa twenty twenty-eight election. Kaya nga, tuwan-tuwa siya, tumaas siya ng four percent. Ha? From thirty-one percent to thirty-five percent. Tuwang-tuwa siya at nagpasalamat siya. But still, kulelat pa rin siya sa top uh, uh, government official ng Pilipinas. Kulelat pa rin siya. seventy-one percent si Vice President Sara Duterte, namamayagpag sa pinakatuktok. sixty-nine percent yata si Chiz Escudero, Senate President. Pero mo, mas mataas pa yung Senate President kaysa sa Presidente, which is fifty-two percent lang yata. Tapos thirty-five percent si Tamba. Bihira pong nangyayari yan. <clears throat> Kadalasan po, ang presidente ang may pinakamataas na trust and approval rating. Uh, lumipas po ang maraming presidente. Yun po talaga ang nauuna, ang top, ang presidente. Dito po baliktad. Nasa ibaba po ang presidente. Mag-search po kayo. Eh, madali naman mag-search ngayon. Uh, Google lang. Yan po yung mga inaatupag eh. West Philippine Sea, EDCA, oh, bibili ng BrahMos. Eh, hindi naman natin yan magagamit. Sakaling magamit yan eh. Ilan lang ang bala niyan? Anim. Anim na bala lang eh. Yung kalaban nating China eh, libo-libo ang, ang nuclear missile. Ang gusto talaga ng mga tao, trabaho. So pagdating sa continuity ng build, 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 yan pinaniwalaan natin yan.
Itinuloy ba? Wala naman tayong nakitang inauguration na proyekto niya. Proyekto ni Bongbong mismo. Nag-inaugurate na ba siya ng sarili niyang proyekto? Wala. Yan yung proyekto pa ni Noynoy Aquino, inaprobahan sa, sa ilalim ng Noynoy Aquino administration, pinagpatuloy ng Duterte administration, pero yung inauguration na proyekto ni Bongbong Marcos, in two years dapat meron na siyang inaugurate na sarili niyang proyekto. O kaya naman, yung malaking proyekto na ipinagpatuloy na lang niya. Eh wala eh. Dapat sunod-sunod ang inauguration. Ang ginagawa ngayon eh, dumadalaw lang eh sa mga proyekto. Malapit nang matapos, malapit nang matapos. Tapos puro groundbreaking. Puro pagbabaon ng puro, puro groundbreaking. At tignan natin kung matapos niya yan, yung proyekto. Yung build, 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 dapat kinalat niya yung pera ng uh, anong, anong department ba yan? Walang masyadong project ang ano, Marcos administration. Kasi kung meron, dapat pupuntahan niya ng mga vlogger eh. Marami silang mga proyektong i-cover, mapupuntahan. Eh, ang kino-cover ngayon eh, proyekto ni Ramon Ang. Private yun eh. Hindi naman gobyerno yun. Nag-iisip tuloy tayo ng hindi maganda dahil nga parang wala tayong nababalita ang maraming proyekto tungkol sa infrastructure. Kaya nakakapag-isip tayo ng hindi maganda. Kasi kung maraming proyekto, dapat maraming trabaho. Eh bakit lumulobo ngayon ang bilang ng mga walang trabaho na ating kababayan? Isa yan sa nag-create ng maraming trabaho noong panahon ni Pangulong Duterte. Isa yan sa nag-create. Pero bakit ngayon? Dahil lumawak ang uh, kahirapan kasi walang trabaho. Lumawak ang mga walang trabaho. Isa ang isa sa uh, infra, isa sa nagki-create ng trabaho ang infrastructure, construction. Isa po yan. Ibig lang sabihin, parang nilimitahan ang proyekto pagdating sa construction. Bakit? Kasi pag may proyekto na construction, infrastructure, doon mapupunta yung budget. Ganun kasimple, di ba? Mas maraming proyekto, mas maraming budget na mapupunta doon.
Eh paano yung mapupunta sa bulsa? Kukonti na lang. Magiging konti. Yung mapupunta sa bulsa. Bawasan natin yung proyekto para mas maraming pumunta sa bulsa. Ganun lang kasimple.